Ari na ho. May bagong salarin ho ng manggang putot. <laughs> Ayan na ho. Oh. Yan ho yung mag-ama. Ayan ho eh. <laughs> Putot na putot po yung mangga. Ay ini-intrisa. <laughs> Ini-intrisa na ho. Oh, yan ho. Oo, oo, oo. Yan ang isang yan. Ay kanina pa hong paikot-ikot din sa mangga yan. Nagpaturo. Yan. Yan na ho. Yung isa, yan, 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 yan.
Ay, kasarap nito eh.
Yan.
Mahuhulog ng short. Mauna pa yung short. <laughs> Malaglag. Dito sa mangga.
Yan ho, yan, yan, yan. Oh, yan na. Nagsarakatan na sa mangga. Nagsakat na sa tukawan.
Maulugan naman.
Maulugan ako ng mangga. Aba. Yun na, nagpatak na. Ayan ho, tuwang-tuwa ho at nakakuhang mangga ho. Oh.
Wala.